Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Biyernes, Agosto dos. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, muling lalakas ang iyong karisma at ang iyong alindog. Kaya kahit hindi mo alam, marami ang maaakit sa iyo. Ang iyong malakas na magnetism ay makakaakit din ng iba't ibang uri ng swerte at magandang kapalaran na hindi mo kayang labanan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, fifteen, twenty-five, thirty-three, thirty-nine at ang forty-five. <clears throat> Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, para po sa Taurus, ang sanga ng leryo sa parang ay kumikilos kasabay ng hangin. Kaya maganda at kaakit-akit siyang tingnan, gawi, tingnan. Gawin mo, sumabay ka lamang sa agos ng mga pangyayari at huwag mong lum- at huwag kang lumaban. Kapag ganyan ka, swerte at magandang kapalaran ang ipagkakaloob sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang tres, twenty-four, twenty-seven, thirty-seven, forty-two at ang forty-four. Para naman sa Gemini, panahon na para paunlarin ang iyong kakayahan sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga makabagong pamamaraan sa communication at social media. Sa gawaing nabanggit, ikaw ay magiging maswerte at makakakuha ng maraming pera at panghabang buhay na kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang royal blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang five, seventeen, nineteen, thirty-two, forty-one at ang forty-five. Para naman sa Cancer, hawak mo ang susi ng iyong tagumpay. Ngunit mawawala ito kung hindi mo ito gagamitin. Ang susi ay ginagamit at hindi nakatago. Ngayon alam mo na ba kung paano i-unlock ang swerte at magandang kapalaran para makuha mo ang kumikinang na tagumpay? Dapat mong malaman, ang iyong mapalad na kulay ay ang mint green at ang iyong maswerteng numero ay ang one, nineteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-eight at ang forty-five. <clears throat> Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, kapag biglang nagpakita sa iyo ang iyong lihim na kasama, makipagsapalaran ka. Dahil ibig sabihin ay biglang bubuhos sa iyo ang malaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang one, eighteen, twenty-eight, thirty-one, forty-three at ang forty-five. Para naman sa Virgo, bago ka magdagdag ng mga koleksyon na pumukaw sa iyong paningin, pinapayuhan kang linisin mo muna ang iyong silid. Hindi mo ba napapansin, puro surot ang kwarto mo? Kapag malinis na ang kapaligiran, mas maraming swerte at magandang kapalaran ang darating. Ang iyong maswerteng numero ay ang metallic blue at ang iyong mapal ang iyong mapalad na kulay ay ang metallic blue at ang iyong maswerteng numero ay ang eight, fourteen, twenty-three, twenty-six, forty-one at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign na Libra, ibahagi ang iyong magandang kapalaran sa iba. Huwag kang mag-alala dahil kapag ginawa mo ito tulad ng mga halamang nawawala ang dahon at sanga, mas lalago ang iyong kabuhayan sa susunod na araw ay makikita mo malago at masasagana ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero naman ay ang sais, dose, twenty-five, twenty-seven, thirty-nine at ang forty-two. Para naman sa Scorpio, magiging pangit ang mga humahamon sa iyo. Magiging pangit ang mga humahamon sa iyo. Ngunit ang sa iyo ay natatangi. Kapag mas tumatambay ka sa paligid, mas magiging mas mahusay ka. At sa iyong mapag- pagpapabuti at pagpapabuti, ang swerte at magandang kapalaran ay patuloy na darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, nine, dose, twenty-seven, thirty-three at ang thirty-nine. Para naman sa Sagittarius, fall in love, feel and cry. Ganyan ang mararanasan, ganyan ang nararanasan mo noon. Ngunit nakita ng langit ang iyong kalungkutan at dininig ng langit ang iyong kahilingan. Kaya simula ngayon ay ganito ang mangyayari sa iyong karanasan. Magmahal, kiligin, maging masaya, mag-enjoy at umasenso. Ang tanggarin ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerte ay ang sais, fifteen, twenty-four, thirty-one, thirty-eight at ang forty-four.
Para naman sa Capricorn, nakatuon ka ngayon sa pagpapalaki ng iyong kabuhayan. Susuportahan ka ng langit para matupad mo ang matagal mo ng pangarap na magkaroon ng ibang channel at magkaroon ng maraming kayamanan. Kung mas tumutok ka, mas malakas ang daloy ng swerte at pagpapala na darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang emerald green at ang iyong maswerteng numero ay ang singko, otso, katorse, beintidós, beintiocho at ang treinta y otso. Para naman sa Aquarius, mula sa ibaba ay iangat ka ng itaas, habang mula sa itaas ang iyong mga kaaway ay ibabagsak. Pagsisisihan nila kung bakit kanila kinaiinggitan at iniinsulto, pero, sa, pero huli na, hindi na nila maibabalik pa ang kahapon para kaawaan sila ng nasa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gray at ang iyong maswerteng numero ay ang dos, siyete, trese, beintisinkho, kwarenta at ang kwarenta y kwatro. Para naman sa Pisces, panatilihin lamang na sikreto ang swerteng natatanggap at kung ano ang mangyayari sa iyo. Ito ay para mas maraming swerte ang susunod sa iyo. Kung hindi mo isikreto ay swerte, may swerte ka pa rin pero kaunti lamang. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green at ang iyong maswerteng numero ay siyete, diyes, disisiete, beintisiete, treinta y kwatro at ang kwarenta. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Biyernes, Agosto dos.